<laughs> No, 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 no.
Huwag mong subukan.
Uy, pula pa eh. Huli ka dyan, laka. Huli ka. Yari ka. May nakaabang na dun. Hmm, patakot dito. May mga Transformers dito. Sabay mo. Optimus Prime.
Autobots, roll out!
Oh, di ba may araw dito, yun yung haring araw, oh. <laughs> Ayun natin, ano, baka basa yung ano eh. Ayun na, putang dilim na. <laughs> Oh, ang dilim-dilim na. Hindi mo pinicturan, sayang. Maya na tayo magkakapote pag malakas na yung buhos ng ulan. <laughs> Pag ganyan-ganyan buhos lang, hindi yung uh, buhos na ma malalaki. Scam yan. Listen to your heart. Listen to your heart. No one know where you're going, and I don't know why. Listen to your heart before answer. Listen to your heart. Huli kaya yun? Ah, wala, walang huli. Nakaligtas siya.